Madaling araw pa lang, nag-prepare na kami para sa lakad namin. First time naming makakakita ngayon ng sinasabi nilang Sea of Clouds. Kaya nagkape na kami at kumain para pagdating doon, hindi kami gugutumin. Naka-check-in kami ngayon dito sa Gina Gardens and Farm. Time check, 5:45. And nagre-ready na kami papunta sa falls. Meron daw Sea of Clouds and kailangan nating makita yan. Di ba, Kyler? Yes! And si Miggy Boy. Tara, tara. Habulin natin yung ano. Ano, nandiyan yung Jordan na bag? Naiwan. Punta tayo ng falls saka Sea of Clouds. Chill driving lang tayo. 60 kilometers. Ganda gagi. Kita nyo yan? Yan yung Sea of Clouds, guys. Ayun oh. Kasama natin si Aya, si birthday boy, at nagtatanong kung saan ang daan papunta sa falls. Ayan, oh, bundok na to guys, Sea of Clouds. Taas natin oh. Sabi nila malapit lang yung falls. Maganda naman ang panahon. Mukhang makakalangoy tayo. Time check, 6 a.m. Ang lamig. Ligo tayo. Woo! Ang ganda guys. Grabe. <laughs> Oh, ayan oh. Yung pala yung <laughs> beep pala ni Miggy yun eh. Ang kapal no. Sea of Clouds guys. Sobrang ganda. Ang sarap magkape dito guys. Dapat dinala natin yung camping chair. Dito tayo mapo. Guys! Amazing! So, time check. Ay, walang bonga. Kiara! Come here! Kati. Nandito tayo ngayon sa Quezon guys. So, walang tao, presko, malamig. Tinake na namin yung opportunity na makapag-picture-picture dito. <laughs> Bilang lang, bilang, bilang. Panalo. Kahit mabaho ako, tabihan mo ako. Again.
Bam.
Ito na kami sa Quezon guys, Sea of Clouds. Smile! Kiss daw. <laughs> Kikita ka ni Kuya, oh. Galit! <laughs> Tingin na.
Ay. After natin mag Sea of Clouds, falls tayo. Medyo matarik guys. Pero kayang-kaya ng 4x4. Si BRV nga na 4x2 kinaya eh. Oh. Actually, naririnig ko na yung tunog nung falls eh. Ayan, so medyo masukal lang ang daan pero
Ihi ng kabayo ang panghi.
ganun talaga. Nasa nature tayo eh. <laughs> May dala ka ba?
Na.
Pang swimming.
Yeah, ito na yun.
Nice. Ayan, si Mama. Ready ka na mag-falls? Oh, naka-ready na. Ganda ng attire. Naka-cycling pa yan. Oh, naka-Crocs. Social. Ayan, si Kiara and Kyler. Are you ready to swim? And also, Achi Kyler? Okay, let's go. Ganyan ka mag-swimming, Achi Kyler?
I'm gonna take my
Ah, okay. Si Achi Hailey, ready na. Come on, come on, come on, come on, come on. And si Papa, naka-swimwear na din. Ready na lumangoy. Hindi natin alam kung malalim ang falls. Tingin mo, malalim? Ano bait mo? Eh, kaya naman pala eh. <laughs> Let's go! First time nating mag-falls. Siyempre, dahil first time natin, excited tayo. And with my family, kailangan nating mag-register. Kano po bayad? Malalim yung tubig. Ganda. Whew, falls. Ang lamig ng tubig, guys. Ang lakas ng agos. Itsura pa lang, napakalamig na ng tubig. Pero lalangoyin natin yan, syempre. May taas yan. Mataas yung falls eh. Hanggang doon yan sa taas. Tapos pababa siya hanggang dito. So andun na si Aya. Andun na siya. Lakas ng agos. Pero grabe naman sa linis. Napakalinaw. Ayan. Wala masyadong tao guys. Kaya maganda lumangoy. Ang taas nito. Ganda nung flow ng tubig. Mula dun sa bundok na yon, pababa dito hanggang doon. So pwede rin mag-swimming dyan. Kati, si Kiara dito. So dito pwede pambata. Ano lang siya dito. Hindi lagpas tuhod yung tubig dito. Pinakamalakas na agos doon sa taas. Tara, baba tayo. Tingnan natin. Babain na natin yan, guys. Today is Thursday, guys. Walang tao. Solo namin yung place. Grabe, lakas ng Ano? Malakas yung agos. Sobrang lakas, guys. Oh man, ang lamig. Gagi, sa sobrang linis ng tubig, pwedeng uminom, guys. Ah. Sobrang lamig, guys. Bale doon, guys, ito ay medyo mababaw to. Hindi ganun kalakas yung agos ng tubig. Pero dito, ayan, ito yung pinakamalakas. Tara, langoy tayo. Sobrang lamig, guys. Ayan, may tumalon.
Saan? Dun. Malalim ba doon?
Lalim.
Ah, malalim.
Sobrang lamig. Pwede bang inumin yung tubig?
Siyempre hindi.
Eh, ito, pwedeng inumin?
<laughs> Pwede. Oo.
Matik yan! Super lamig ng tubig, grabe.
As in, as in.
As in, manginginig ka sa lamig.
Hindi malalim yun.
Oo nga pala, kalimutan ko, 6'5 ka.
Ay, parang gutom dapat.
Grabe gutom ko. Solid. Solid yung falls na yon, guys. Dahil nagutom tayo, syempre kakain tayo, guys. So, overnight stay lang naman kami. And ito na nga pala yung second day. So after naming mag-Pinlac Falls, bumalik kami sa bahay na tinuluyan namin sa may Gina's Garden and Farm. Nag-check out na rin kami ng 12, then bumaba na kami sa Love View kung saan nagpalipas ng oras, nagpicture-picture, then after nun, saka na kami nag-uwian. So sana na-enjoy nyo ang short video na ito. Very raw, wala na masyadong editing. Gusto ko lang mag-create ng memories. Siguro sa susunod na mag-outing ulit kami ng family, try ko ulit gumawa ng part 2. Kasi parang nabitin kami sa overnight stay dito sa Infanta, Quezon. Sobrang ganda dito at alam kong marami pang falls at tourist spots ang hindi pa namin napupuntahan. Malaki-laki rin ang Quezon. Di bale sa susunod, maglilibot tayo dito. Anyway, dito ko natatapusin ang video. Peace!